What is up, mga men? Nandito na po tayo sa panibago na naman pong video at ang video na to ay tungkol naman po sa kapistahan sa GK Tambulilid. Papakita ko sa inyo kung gaano kasaya dito sa Tambulilid GK Rotary. Before we start nga, no, shoutout nga po pala sa teacher ko sa MIL dahil nagawa ko lang to dahil sa kanya. Matagal-tagal nga yung video, no, kasi 2 araw tayo nagbibideo dahil disperas tsaka piyesta yung nangyari. So okay lang naman, masaya naman. Let's do this.
Sayason, sayason! Sayason! Oh. Galing ka, brother.
So nandito na nga po tayo, no. Kakarating lang namin sa loob kasi may entrance fee. At nandito na po, nag-start na po sila sa pageant. So 'di ba pag may pestahan, may pageant, 'di ba? Yun, magaganda yung mga Disney princess natin.
Tanaw, Pyong, tanaw ba? Ay, lingi ba? Lingi ka man, Pyong.
Yan, yan, yan. Ito nga yung pinsan ko, no. Yan. Ayan, na kinikilig. Ay, pinaplykisan kasi ng kanyang crush. Eh, ayan, ayan, oh.
Dito pinas forward ko na lang, mga men, kasi matagal-tagal pa to kasi nagpipitiwok pa sila. At kami kasi nasa gilid kaya di ko kaano no, kasi maraming mga ulo diyan. Dito tinatanong na sila kung yung mga tinatanong ba pag may contestant, yung mga question na tinatanong. Ayan, may ulo na nga ni, di ba? <laughs> Hirap kasi mag-video pag nasa likod ka. Ay nako.
Hoy, ako na patikan mo ng papa. Senior. Senior.
Wow, ready! Lagyan mo yung mga ko.
Ready ka siya, di ba?
Yes, dapat na. Dapat always ready.
Our candidate number 2.
Uy, binuhangin ninyo ako ang kula.
So dito, mga men, no. So commercial pa lang muna. Ayan no, pinasayaw yung mga bata ng TikTok TikTok na ganyan. Ay nako, ang kembot-kembot.
Um de um, um de das oncinhas, um de das um de das oncinhas, um de das oncinhas, um de das oncinhas, um de
Y no te voy a negar.
Una piedra pa' aquí, otra piedra.
So dito na nga mga man, no. Di ko nabidyoan yung third runner-up tapos yung second runner-up. Pero nabidyoan ko naman yung first runner-up tapos yung mananalo. Dito na nga po malalaman natin kung sino nga ba yung pinakamaganda sa nila. Ay, joke lang po. Ito na nga po si first runner-up. Ay, napakaganda naman talaga ni first runner-up, no?
Muse of the Night 2025! Siyempre, walay lain pa!
Walay lain pa!
Jessa May Mauro!
Hey,
Muse of the Night 2025!
What a nice, what a nice! Siyempre, di pa pauli yung mga tito at tita natin. Ayan, kuratsa na po yan, guy. Ayan, no. Nakahapak na po si tito ng money, money.
Okay,
Eto na, start na po yung disco. So ito nga, ano, di po tayo magpapahuli. Siyempre, sasayaw din po tayo, di ba? Ayan na po sila, oh. Ayan na po, ayan na po, ayan, ayan, ayan. Ah, grabe naman talaga sumayaw eh. Parang hindi nakasayaw ng buong kinabuhi niya. <laughs> De, joke lang po. Ganun lang talaga kami sumayaw dahil napaka-happy namin.
Dito nagkagulo na po kaya di ko na po tinuloy yung video kasi nagkagulo na eh. Mahirap na po mag-video dito. Ayun o, natatamaan na po yung camera eh. <laughs> Break time muna kasi na, ayan o, pawis na pawis guys. <laughs> Kaya kasayaw, ayan, break time muna. So, tapos na yung disco at tayo na naghahanda ng mga pagkain. Siyempre, maghahanda tayo baka may mga bisita ngayon, di ba? Ayan o, <laughs> nagtatanong pa yan, Gail. Di ko alam paano ano eh, paano to hiwain eh. Yan o, ang lalaki. <laughs> Kaya muna tayo guys kasi kaka-start lang ng ano.
Ang kutsilyo ba nga usa? Ta, saan man na eh.
Pag ano lang natin yun. Kaka-start lang ng pagluto ma. Dito iniwan ako ni mother. Ayan, <laughs> hindi ako marunong. <laughs> Pero kinaya naman. Okay naman yung lasa. Kinaya naman guys. <laughs> So, dito na nga po tayo guys, no? Dito po si Baro guys. Hi Baro! So, ayun na po. Start na po ng procession. Huwag niyo po <laughs> pansinin yan. <laughs> Sino po yan? Sa description. So, what's up mga men? So, nandito na tayo ngayon, no? So, hintay tayo dahil yung procession, procession, man. Procession, man? Procession, no? So, kanina, di namin nabutan yung paglabas nila sa village kasi mahina kami maglakad, ayan. Kaya naglakad kami ng malayo. Tapos nabutan namin pagbalik nila sa village. <laughs> Wow. Hey! Hanap na. So, pabalik na kami sa GK kasi doon na sila magpo-perform.
Babalik kami sa GK.
No, balik na. Balik na kami. Tama. Ah, babalik na, babalik.
Babalik pa lang.
Ah, babalik na po kami kasi doon na sila nagsasayaw.
Babalik pa rin siya
Eh, anong feeling kagabi, tol?
hanggang sa huli. Masaya, masaya.
Masaya, masaya.
Dahil nakapag-chat ako dun sa Budots.
Ano ginawa mo kagabi?
Ay, wala lang.
Wala lang.
Nakipag-disco lang.
Takmod eh, takmod.
So kakatapos lang ng Sinulog, no, ang galing ng mga dancer, pre. Man, ang galing, grabe. Tapos dito naman, nagpapalaro naman po si ate. Si Ate Sab. Hindi ko po siya ate. <laughs> For your information lang po. <laughs> Pero ano ko po siya? Cousin. Oo, cousin ko po si ate. Nagpalaro po siya. Ito po, ang tawag dito? Hindi ko alam, basta papaluin yung parang brown na ano, na nakasabit sa may ring. <laughs> Hindi ko alam yung anong tawag doon. Papaluin nila, tapos pag nabiyak, may maraming pera na mahuhulog yun. So paunahan na lang, no. Oh, eto na guys, first game.
Bunaling oh!
So di ko na i-record yung lahat na nangyari, yung iba lang na mga sumali yung i-record ko. Kaya dahil ano kasi, matagal na kasi. Eto si ate, napaka-scary oh. Nasa gilid lang <laughs> yung papaluin. Bakit kami yung papaluin eh? Ate, wag naman po. <laughs> Ang bigat po ng palo nyo. So dito nga po, no, si ate, ayan, malapit na po. Kaya po mga ano, yung mga tao dyan nasa gilid, nagtatapok na kasi baka mapalo niya talaga.
Third game pa po tayo. Hindi ko po alam kung ano gagawin nila. Pero may third game pa. Ay, second pala. Second game. Ano na, Son? Makakasali ka, Son?
Hindi ko pa alam na makakasali pa ako ngayon kasi wala pang connection, wala pa silang result, wala pang resulta na nasabi na makasali yung mga matatanda. Malapit.
Sana ako pero hindi ko sana kasi nag-vlog ako eh.
Pito man ta. May connection na, may connection na.
Eh!
Ayaw na magbilang Joy.
Ulo. Tuhod. Abaga. Ulo, ulo.
Uy, ay tuway manoy, ay tuway. Ay, ay. Ayaw sa baso pagbantay.
Pantay mo punit sa baso ha, disqualify ha. Tuhod. Ulo.
Hoy! Pakinsi! Dire oy! Pagkaya, kapit na! Kuha na isod! Kuha na yung mga sodo! Hoy! May kapit ka mo ta! Third game! Third game! Third game tayo guys. Ay, fourth na pala to kasi dalawa yung kanina eh. Sino winner? Sino winner? Sino winner?
Parehas na yun.
Our vlog for the past 2 days. Sobrang saya dito, napaka-welcoming ng mga tao. Ang masasabi ko lang, we should try na maging masaya sa mga simpleng bagay. Like mga ganito, simple lang yung ginagawa nila pero masaya sila. Hindi yung mga engganyo talaga, yung mga pasosyal. Sila, ginagawa lang nila yung anong makakaya na maging masaya. And napakasaya namin, sobra. Sobra akong naging masaya sa dalawang araw na yan. <laughs> And we should respect each other. Yung mga tao dito, napaka-respectful nila. And yeah, talagang naging masaya ako dito. And they are happy. So happy. Dahil ano lang, simple lang pero masaya.
So, guess, ano, tapos na lahat. Mga ano pa, 4:20, natapos lahat. Mga event natin dito. Siguro, nasaya naman kayo, di ba? Di ba? Masaya naman talaga dito eh. Taga festa, pinakita ko lang sa inyo kung gaano kasaya dito. So, kung mga festa ganun, tapos dito kayo tumambay, ay nako, sasaya ka talaga. Madaming mga gagawin dito. Kaya gusto ko dito. I guess this is goodbye and see you next festa.